You cut me open and I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. Keep bleeding, I keep, keep bleeding.
Hello mga pangga! Kamusta kayong lahat? Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan habang napapanood nyo ang video ito. Umpisahan, umpisahan natin ang ating umaga guys sa paglilinis ng aming sala. Ah, ito ang aking ah, morning routine, ang paglinis ng aming sala kada umaga. Dito nag-uumpisa ang aking trabaho mga pangga. At saka kahit no, na, sa panahon ngayon ga, ay grabe ang mga, grabe ang linagumba sa social media guys. Pero kita, sige, Japon dire ka lambada. <laughs> Kahit ano pa ang mangyari, okay lang yan. Trabaho pa rin tayo dahil tayo ay may sasahurin pagkatapos ng buwan. So kahit ano pa yung mga uh, nangyayari sa Facebook, social media, bangayan dito, bangayan doon, ay steady lang kita yan, no? Steady lang gyapon ang O F W, kuskos lang ang kuskos ga. Importante malinis ang ating kusina dahil dyan nabibilib ang ating mga amo na malinis ang ating kusina. So ginakuskusan ko ginasya sang Jif at saka Clorox para ma mag, magkintab at walang amoy-amoy. O di ba? <laughs> Dahil dyan tayo, dyan tayo napabilib, dyan nabibilib, ano man. <laughs> Dyan nabilib ang ating mga employer sa ating kagalingan sa paglilinis, no? Dahil kahit ilang dinar pa yan, uh, kahit kaano, kalaki, kamahal, ang pag-hire ng kadama na Pilipina ay talagang uh, ginalagas, ginaga, ginakuan gid ng amo guys na mag-hire ng Pilipina dahil believe sila sa ating kalinisan. Pagkatapos natin naglinis naman sa loob, uh, syempre shortcut ko lang eh, kay mag, maghaba-haba naman ang video tano, mag, magboring man ba. So dito naman ako sa labas ga dahil medyo maalikabok, no, maalikabok at saka maraming ano na naga naga-blurry na, uh, syempre <laughs> blurry, naga-blurry ng ating crystal ga, ay lilinisan natin, no? Sungkit-sungkitin natin, mikos-mikos na lang yan dahil dati ga, ang paglilinis ko dyan ay talagang sinasaka-saka ko yan ng hagdanan. Nagakabit-kabit ko na sa grill sa bintana namin. Dati yon, pero ngayon hindi na oy. <laughs> <laughs> Ingat na ingat na ako ngayon ga. So ginasungkit-sungkit ko na lang na ng trapo ga. Para-paraan, no? Common sense bala. <laughs> Yun ang paglilinis ko ga ho, ah, hindi na kailangan nakakakain. Dati ga ay kahit nagakape ang amo ko guys, gina, gina-timing ko gina nga mga pe ang akon nga amo ga kamo pagsaka-saka dra nga bintana ga. <laughs> Kundi kita niya ay bilib na bilib siya sa akon niya nga kasipagan ga kayo. Nagakabit-kabit na daw monkey ang akon nga kadama ga, oh, kay ganun ako maglinis. Pero ngayon ay hmm, sungkitin na lang oy. <laughs> Na para makuha ang mga dumi-dumi sa kristal guys. Yun ang ating mga yun ang ating mga pagmekos-mekos sa ating trabaho ga, no? Siyempre kita ay matagal na, pero kung baguhan ka pa lang, ipakita mo ginaya nga grabe ka ka id-id, pero talagang malinis ako magtrabaho ga oy. Kaya napabilib sa akin ang amo dahil makikita naman nila sa aking ano ga eh, makikita naman nila sa aking performance. Diyan ko sila napahanga sa akin. Kaya uh, yun, wala na sasabihin. <laughs> Doy no, doy nubog na nga aton yung voice over guys. Ah, pero kamusta kayong lahat? Sana sa mga nanonood ngayon ay sana ay mabuti lang ang inyong mga lagay-lagay dyan. No, patapos na ang tag-init dito guys. Next month konti na lang ang init dito sa Kuwait. So fast over, fast over. <laughs> Fast forward tayo guys. <laughs> Meron ako ditong isang pack ng bihon ga dahil magluluto ako ng bihon ngayon. Ay nako, kahit gaano kadami nating trabaho ga ay hindi natin pala, pagkaligtaan na magluto-luto naman tayo, no? Ito naman palagi ang ating mga video guys, no? So masanay kayo na ang ating video ay talagang may dala-dala ginaya nga cooking ga dahil dito lang ako sa kusina makalibre at uh, ano ako guys, free na makagawa-gawa ng mga video pag nasa kusina tayo. Eh, syempre, ang pagluluto ay part na nasang atin nga pangabuhi or kabuhay dito sa Kuwait. Oh, ito ang aking mga ingredients sa aking simpleng bihon ga. Ang isang manok guys. Hindi ko man yan naubos ang isang manok na pag ano, na meron tayong mga ano dyan, oh. Nan, ganun ang akon nga mga ingredients ga. Manok ang aking sahog. So, yung isang buong manok ga ay dalawang paa lang ng manok ang aking natira. Ang the rest ay ginaw, ginano ko talaga dito sa aking bihon. Kasi may isang pack pa ako na naiwan. So, pag maka-day off ako next time ay bibili na naman ako ng isang pack. So, gingisa-gisa natin ang carrots ga. Gisahin natin ang carrots.
Kung nakita ko yun sa ibang nga mga ano, no, kay para hindi siya madunot bala guys, hindi siya malanta. Gisahin natin ang carrots at saka bell pepper. At saka i-set aside nan. I-ano talang na siya, i-mix talang na siya pag ano na, pag uh, mag uh, luto na ang ating pansit kay para hindi siya malanta. O, di ba? O, mayroon pa balang <laughs> buo na naka ano, so gincut ko siya guys. So yun ang ating <clears throat> pagmikos-mikos ng ating pansit bihon. Yan. Dahil dito sa kusina ay unlimited ang ating gas, no? Pag gusto tayo makapagluto ng ating kung anong ating gustuhin, no? Kasi may stock tayo na gas nga dalawang tangke. O, di ba? <laughs> Ay, saan pa kayo makahanap ng ganong buhay ng kadama man, no? Yun ang kagandahan dito guys kasi I can cook whatever I want. Oh, daw sulit-sulit ng istorya ga. Totoo na siya ga. So gilagyan ko siya ng tuyo. Wala naman ako diri sa oyster sauce ga. At saka nilagyan ko din yan ng uh, shrimp cubes. Kasi may shrimp cubes pa ako nga natira ga. Galing pa yun sa Pilipinas. So konti na lang daw, parang may tatlong cubes pa ako nga natira. So konti na lang talaga. So next time ay baka magluto ako ng munggo. So yun, no, ang isang cubes ilagay ko naman sa aking munggo. I'm craving for munggo ga talaga. <laughs> So next time baka ang ating video ay magmunggo-munggo naman tayo, no. So kahit gaano pa ya ka kinagubot ga social media ngayon ga dahil sa kay ano, dahil sa YOLO fever, <laughs> YOLO fever. Ang pangabuhi natin dito ga sa uh, bilang O F W ay ganun, oh. Sulit-sulit lang. Ah, ano ang trabaho natin, no? Parang parang ano lang, oh, paulit-ulit lang pero masaya gihapon ga, no? Dahil kailangan natin magsaya eh. <laughs> Wala tayong choice kundi magsaya habang nagtatrabaho. Dahil yun naman ang dapat, you know, magiging ano tayo, masaya tayo dahil uh, kahit papaano ay meron tayong may kita tayo na sarili natin, no? Hindi tayo nag-aasa sa iba dyan, no? Para sa iba na pungko na lang ang maghulat. Ang iba na lang dyan nga naga, nagahintay na lang sa mga padala. Ay, ambot na lang ah. So, wag na natin yan pakialaman ka. <laughs> Ito na lang ating bihon ng ating ah, panon ka, oh, baw kanamit sa ako nga bihon. Totoo, ga, in fairness, ang sarap-sarap talaga ng timpla ko ng bihon ngayon ga. Kahit wala siyang oyster sauce kasi nilagyan ko siya ng ano eh, shrimp cubes. So niligay ko na ang kanina ko pa na ginisa ng mga ano oh, ginisa ko ng mga uh, carrots at saka bell pepper para hindi siya malanta ga kasi ready na ang ating pansit bihon.
So sabi ni Tom, kasi gipakita ko sa kanya, ay sabi niya wish, no, uh, magkain din siya ng ganyan. Pero last time nung nagkasama kami ay ginutuan ko siya ng pansit at kumain din siya. Kaso lang ayaw niya ng mga atay. So binigyan ko pala ang aking kapitbahay na naman. At saka sabi niya, "Te, baw, ang sarap ng iyong luto." Kasi minsan may mga luto tayo na kahit tayo ga daw parang hindi na sarapan, no? Pero sa iba, sarap na sarap sila. Pero promise ga, masarap ang timpla ko today. Masarap ang timpla ko ng uh, bihon ko ngayon, guys. Siguro dahil, ano, ba na timingan lang siguro. Ah, pero masarap naman talaga ako magluto, ga. Ah? <laughs> So, kamusta kayong lahat? Ano, mga ulam-ulam nyo dihaga? Ay, nako. Grabe, no? Next month ga, may beer na. Beer month na next month, no? So, ay, nalang ang bilis ng panahon, guys. So, kain tayo mga pangga. Yun ang ating pinagkaabalahan for today's video, guys. So, huwag kayong magtaka sa ating mga video ga na may mga cooking-cooking, ha. Kay it's already a part of my work. It's already a part of my life. Kung ano ang akon dito na mga ginagawa sa mga daily routine ko ga, ay talagang mag-video-video talaga ako sa mga uh, ginagawa ko sa kusina, sa kung ano ang aking kinakain. <laughs> So, wag na natin patagalin ang ating video ga kasi magka-boring-boring makung natamaan naman kahaba-haba ng video natin, no? <laughs> So, yun eh. <laughs> So, wag na natin pahabain pa ito, guys. Uh, salamat sa panonood nyo palagi, ha. Please, uh, wag nyo naman skip ang ating ads, ga. Kasi kahit uh, kahit papaano ga ay naga-earn man, no? Na ay mga cents cents man nga naga-saka sa ating AdSense, ga. <laughs> So, salamat sa inyong mga suporta. Salamat sa inyong panonood. Salamat.
I've been making raindrops, tick tock, non-stop, playing all the strings of my heart again. I've been losing sleep 'cause I see you in my dreams. I don't wanna someone get me over it.